Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong May 14, 2025. At yan, sa mga subscribers natin, viewers natin, sa mga bago pa lamang po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa May. Yan, 5 pa rin tayo dito. At 14 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, May 14, 2025, simplify muna natin. 0 plus 5 is 5, 1 plus 4 is 5, 2 plus 5 is 7. Dito din po sa bandang gitna, 5 plus 5 is 10, at 5 plus 7 is 12. Ganun din po sa bandang baba. 10 plus 12 is 22. Ito naman po yung unang numero natin dyan, meron tayong 22. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Yung tatlong numero natin dito, combine lang natin sila. 5 plus 5 plus 7 is 17. Yan po ang ating kapares na numero, meron tayong 17. Pwede na rin po natin matayan yung kombinasyon natin ito. 22-17 or 17-22. Ayan mga idol, at dahil 2 digits din po sila, kaya simplify din natin itong 17 at 22 bago natin yan isumada. Ayan, unahin natin ang 17, 1 plus 7 is 8. At sa 22, 2 plus 2 is 4. 8 at 4, yan po ang ating isusumada. Unahin po natin isumada ang 8. Kukunin mo natin yung 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin po dyan ang 35, sumada 35, 3 plus 5 is 8. At 26, sumada 26, 2 plus 6 is 8. At dito naman po sa 4, kukunin mo natin yung 22. Sumada 22, 2 plus 2 is 4. Pwede rin ng 40, sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin ng 13, sumada 13, 1 plus 3 is 4, at 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong May 14. Mayroon tayong 8, 17, 35, 26, 4, 22, 40, 13 at 31. Ayan, pili lang po tayo dyan. Rumble pa rin po natin yung mga numero na ito kung ano po yung mga nagustuhan po natin na kombinasyon. At yung sample natin dyan, ginawa natin ng 26 and 26, 26 and 4, Ayan, 26 and 4, 31, 31 at 17, 31, 17 at 22, 22 and 8. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin nakuha sa ating pong sumada. Ngayon pong May 14, meron tayong 26-4, 31-17 at 22-8. Yan, sa mga sample natin ito, pwede rin po natin matayaan yung mga yan. Madinamo kayo dito po sa mga naka-encircle po natin mga numero. Ayan, rabol lang po natin sila. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May 14, 2025. Maraming maraming salamat po.